May pasalubong ako kay Makoy. Pare, huwag kang traidor! Marap ka! <laughs> Naghahanda na si Pare Hernan, manguhang tahong.
Taong
Pre.
PURETURE.
At pala may dala kang tsinelas man lang. Ang lamig. Tangina, matibay sa lamig si Pare Hernel, oh. Oh, tangina sa lamig. Ay, tangina. Ako pa lang, ako pa lang na, nakatingin, kinikilig na ako eh. Oh, sige. Pang ano daw, habang walang pasok, pambili ng, ay pang ulam. Dito, dito na lang siguro, pwede na yan.
Kami, manguha na kami.
Madami. Pulang tahong pag ganyan siguro. Sa bato yun eh. Lamig ah. Matibay mo sa lamig pre. Taong dagat ka ba? Laking dagat ka?
Dagat sa atin, pero dagat ko yun.
<laughs>
Ako ngayon.
Magtago na siguro mga tahong.
Ha?
Magtago.
Lamig eh.
<laughs> Wala ba?
Wala eh.
Thanks eh.
Dagat nandyan lang eh.
Pre, may tubol! <laughs> May tubol!
Ano, puta.
<laughs> May tubol!
Yawa, may tumaya po.
Ina. May tumae pa dito ah. Bastos. <laughs> Tangina tubol eh. Tubol pa. Buong buo. Hayop na yan. <laughs> O, sa kanya, palutang-lutang niya, kukuha pa ng tahong. <laughs> Baka inanod lang yan dyan eh.
Tara na siguro.
Pre, papasalubungan na natin ng tubol. May pasalubong ako kay Makoy. Yeah. Tangina, malambot pa. <laughs> Ah! Maputol! Ay, tangina. Naputol eh. Sayang. Pasalubong kay Makoy.